Hello guys! Musta na? Tagal ko ulit di naka-upload. Maglalaba pala ako ngayon, araw ng linggo. Ay, ang laki, high tide pala dito sa amin guys. May tubig doon sa daanan ng mga kapitbahay namin. Ayun. Walang tubig yan eh pag hindi high tide. Malaki siguro ang dagat ngayon. Kasi binabaha sila. Hindi naman gaano na ulan kagabi yata eh. Hmm, likod namin. Yan. Ganda ng panahon ngayon. Parang uulan eh. Pero maglaba pa rin ako. Maglalaba ako ng uniform. Laki talaga ng tubig nila dun sa kabila. Babasa talaga sila doon pag dumaan. Ayan, likod namin guys. Ah, tingin-tingin. Mga kapitbahay ko. Dati wala pa mga bahay dyan. Nakakatakot pa yung lugar na yan. Walang katao-tao. Dilim na dilim. Ngayon dami ng bahay. Dami ng bahay oh. Nagsulputan ng mga bahay. Dati wala ng mga bahay talaga. Hmm. Sinampay ng mga kapitbahay ko. Medyo ano lang sa amin dito, kahoy lang. Kasi hindi naman to sariling lupa. Ganda ng panahon. Ito pala yung halaman ko. Nabawasan ko na yan. Nakakagu- nakakagulay na ako dyan. Nagpausok ako. Ang daming lamok eh. Na, ayan. Malamok. Lamok tsaka langaw. Kaya pausok ako sandali.
Usok na daw.
Malamok. Para mawala yung mga langaw. Katihan ako, nadapo sa binti ko. Usok konti. Naalala ko may sinampay pala yung kapitbahay ko. <laughs> Teka lang po. Papasok ko na lang yan. Saglit lang. Pausok lang talaga. Dami talagang langaw. Nintay ko pa yung winawashing puti. Hintay ko yan. Pausok muna ako sandali. Usok konti.
Yan na, pi. Mausok dyan, pi.
Mga alaga ko.
May sinampay pala. Nakalimutan ko.
Ay, may, may pinasok ko na yan. Si, naalala ko, may yung kapitbahay ko may sinampay. Yan. Laba-laba day. Uniform ng asawa ko. Hindi pwedeng hindi labhan. Walang gagamitin. Musta kayo guys? Medyo busy lang eh, kaya hindi nakapag-video-video. Busy lang konti.
Puro puti.
Mainit. Yan, may solar ako dyan. Pang backup lang pag walang kuryente. Yan, ginagamit ko yung solar ko na yan. Yan lang. Pwede, dalawang ilaw. Pwede na. Para tipid-tipid. Bili tayo ng solar. Siya.